Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon, nandito na tayo sa may Savannah. At yun, uh, marami nag-request sa atin kung pwedeng uh, mag-update tayo dito. At yun, nakakatuwa dahil ang dami ng mga na-relocate din dito. Ang dami na rin residente. Noong mga last, mga previous video natin, eh, halos wala pang mga tao. Pero ngayon meron ng mga residente nang na-relocate na rito. Oh. At ngayon, hahanapin naman natin yung uh, Block forty-two muna. Okay, so nandito na tayo sa Block forty, forty-two. Ito na yung Block forty-two. So lipat natin para mas makita ninyo. So ayan, oh, Block forty-two, hanap natin ay uh, Lot seven. So ito ay sixteen. So baka nandoon sa bandang dulo yung Lot seven. Kung hindi sa dulo, sa, sa kabila. Ayun lang yun. Itong kabila kasi ay uh, forty-six. forty-six, uh, fifty-three, dalawang fifty-three, tapos ang forty-one. So sana uh, nandito yung mga o meron na nung fifty-three tsaka forty-one. forty-two nakita na natin, hanap na lang natin yung Lot seven. Ah, ito forty-one na. So malamang nasa kabila yung uh, sana meron ng Lot seven sa forty-two. Ito naman uh, Block forty-one. So ito na yung Block forty-one. So unahin na natin kasi nakita na natin. Oh, ito. <laughs> Nandito na pala tayo sa Lot forty. Nasa tapat na natin. No? So shout out kay Ma'am Jessica Delmon. So ito na po yung Block forty-one, Lot fourteen. Savannah po tayo ha. Dito tayo sa Savannah. At ito yung possible na maging bahay po ninyo. Ang lapad naman ng harap ninyo. Laki nito oh. Ang lapad. So ayos ah. So lapad ng harapan ng bahay ninyo compare sa iba ng mga bahay. At yun, ah, uh, usually, uh, usually ano na oh, may mga nakaabang na para sa wiring, may wiring na sa loob, kumpleto na. So hinihintay na lang yung wire, uh, wire galing sa Meralco. Okay? So, kayo na lang pong hinihintay. At hindi na natin, try nga natin, ah, nakalak na. Hindi na natin uh, pwedeng pasukin. Kung mga papanood ninyo yung mga video natin, no, regarding sa mga bahay, isa lang naman ho yung itsura niyan. At ayun na, nakaabang na. At kayo na lang po ata talaga yung hinihintay. So, nasa bandang gitna kayo eh. Galing dun, no? So, mga ilang bahay lang naman, yung after nung Block forty-two. Susunod na kayo. So, pangalawa kayo sa corner lot. Okay, so itong lugar na to. So, ayun, uh, shoutout kay Ma'am Jessica Delmon. Okay na po tayo, nakita na natin. At uh, balik na tayo dito sa forty-two kasi hindi natin nakita yung uh, Lot seven. So, fifty-three na lang. Sana meron ng Block fifty-three.
Kasi mukhang ah, hindi pa talaga lahat, no, inaayos yung mga bahay to. Siguro ah, nakaano lang sa bahay na kung sino na yung mga beneficiary na i-relocate nila dito. Yun yung mga inaayos dito sa sa may Savannah. So tingnan natin dito sa kabila kung ah, ang ganda ng dugo. Takbo-takbo. <laughs> Nako. Parang wala pa ata yung lot seven. Um, Sir, Sir Aldre, no? Wala pa yung lot seven na pinapapasyalan ho ninyo. So ito yung ah, Block forty-two, wala pa hong ginagawa. Nung kabila po ito. So yun na yung ah, pinaka parang pagitan para ang susunod naman ay ibang block na. So ito kasi ay Block forty-one na yung sumunod na yan. Oh. So galing ng ah, galing ng main road, pasok dito sa kabila, wala tayong nakita na lot seven. Okay, so yun. At ah, wala pang update dun sa lot seven na pinahanap ninyo, si Aldre. At yan, may mga residente na hong uh, na-relocate dito. At yan, oh, nakikita niyo. May mga mangilan-ngilan na. So hanap naman natin yung Block fifty-three, sixty-two. So, sixty-three ata yung nandoon sa kabila. sixty-four. Ah, may sounds doon sa kabila doon. May sounds. Hanap tayo papunta dito. Magandang hapon. <laughs> So ayun, ah, nandoon kasi sixty-four, tapos sixty-two. Ah, papunta siguro dito sa kabila yung Block fifty-three. Ito kasi forty-six, sana nandito. So yun, ah, Sir Aldri, pasensya na kayo. Wala hong lot seven pa na ginagawa. So sixteen and fourteen pa lang ho yung meron sa Block forty-two. So hinahanap natin ngayon ay yung Block fifty-three. Nasaan na kayo, Block fifty? Ah, yun! Nakita ko Block fifty, <laughs> hindi fifty-three. Ay, Diyos me. So ito, itong bahay na to, Block fifty ito, hanggang papunta doon at saka sa kabila niyan. So, forty-six itong sa kabila.
Saan kaya pagkakakilanlan natin nito yung Block fifty-three? Sana meron na. So ito, Block forty-six, Lot fourteen. Hmm. Try natin doon sa bandang unahan, ha. Banda doon. Ito kasi fifty. So, isa pa lang yung ginagawa, yung corner lot pa rin. Pakikita nyo, ah, parang may pagitan yung pagkakagawa ng bahay. So, parang particular lang na doon sa lot, no, at block, kung sino na yung mga i-relocate nilang pamilya, ayun pa lang ho yung ginagawa nila. Hindi ho yung buong block, no, yung ginagawa. Ay, forty-nine na dito. So, pababa ito. Ayan, no, block forty-nine. Block forty-nine, ito may lot seven na dito. <laughs> At saka lot five pa lang ginagawa. So, ibig sabihin sa kabila na yun doon, sa susunod ay uh, forty-eight, tapos forty-seven. So, papunta doon sa kabila na yun yung uh, Block fifty-three. So, lipat natin para mas makita ninyo ng maayos. So, ayan, oh, nakikita niyo pagkakagawa ng bahay yung ginagawa nila. So, ginawa, yung sumunod hindi, tapos ginawa. So, laktaw-laktaw. So, kumbaga kung sino na yung pamilya na gusto na nilang i-relocate dito, yun lang yung uh, gagawin nilang bahay dito sa Savannah. So, ito, Block fifty. Sumunod doon ay forty-nine. So, kung sixty-two yun, nandoon may sixty, sixty-two yun sa nasa poste. So, kung sixty-two, sixty-one, fifty-nine, try natin pumasok dito, baka sakaling nandito. Ang dami pa nito, oh. Ang dami pa mga bahay na yan na bakante. Dito kasi, uh, inano kong pumunta dahil meron akong nakitang isang bahay na inayos na. So baka sakali, ito yung Block fifty-three, aray ko. Oh. Ay, inayos na nga to pero walang nakalagay kung anong block. Ayan oh, pinturado na. So dito sa likod, wala, ah, ano na to. Dulo na. Dulo na oh. Dulo na ito rito. At ilog na yan dyan sa mga kakawayanan na yan. May ilog na yan dyan eh. Okay. So, So sana meron ng makita natin yung Block fifty-three. O sana meron na. Meron ng ginagawa. Dahil kung wala, so assuming tayo na nandito sa lugar na to yung Block fifty-three. Kasi kung fifty yun, malamang ito ay uh, fifty-one, fifty-two, no? Nandito sa lugar na to, yung uh, Block fifty-three. Okay, kung ganun yung uh, pagkakaano, yung orientation ng uh, pagkakaano ng block ng numbering. So ayan, oh. Ito kasi fifty ito eh. So fifty ito. Papunta doon, malalaki number ito sa kabila, forty, forty-six, no? forty-six ito. Tama ba ako? Oo, forty-six. Tapos nandun yung forty-two. Tapos yung forty-one sa sumunod. So, hi. Nahirapan talaga tayo hanapin pagka wala pa. So try naman natin dito sa kabila. Sana may nagawa na. So ito, kung uh, kung fifty itong nasa kabila, itong nasa kanan ko, ito malamang ay four fifty-one, tsaka fifty-two. Oh, wala ito, fifty talaga ito. fifty. O, papasyalan natin yung doon sa may kabila na yun. Ito, fifty. Pasyalan natin doon sa may kabila. May nakita kong isa na ganito na yung itsura. So yan, dami pa niya, no? Diba, nakatiwangwang lang yan, no? <laughs> At ito pa. So yung pag-ayos dito sa Savannah, naayos nila yung bahay kapag ka meron nang i-relocate doon sa bahay. Pero the same time, ayan, nangyayari din, no? So dahil wala pa ngang nire-relocate, nakatiwangwang yung bahay, ah, nasisira siyempre. Ayun, fifty-four, nakita natin fifty-four. So may fifty-four dito. Itong kabila, forty-nine. So fifty-four. Okay, kung fifty-four to, saan kaya ang fifty-three? <laughs> Kung fifty-four to, sana nandoon yung fifty-three. Ayan o, oh, fifty-four. Sana nandito yung fifty-three. So go na tayo. Ah, maganda itong lugar nila dito. Although dulo na. No, dulo na itong lugar. Pero para sa akin maganda kasi kayo na lang yung mga taong maaring pumunta rito, yung mga magiging residente dito sa lugar na to. So sana itong susunod na bahay after nitong fifty-four, ay fifty, ay fifty-four pa rin, fifty-five.
Ay, kala ko pa naman fifty-three na ito. fifty-four pa din to. Oh. Ito sa kabila ay fifty-five na oh. Ayan, oh, block fifty-five, no? So malamang fifty-five pa din tong kabila. Parang katulad dito sa fifty-four. Ito na yung lugar ng fifty-four. So try natin sa kabila. Sa kabila nito, balik tayo. Maasa pa naman ako na ah, makikita na natin doon yung block fifty-three. Pero try pa natin sa kabila nito. Sama lang kayo ha. So ito na yung fifty-four. Kaso lumaktaw sa, sa kabila yung ano, oh, dito oh, meron na nga residente dito kasi pinaayos niya na yung uh, bahay niya oh. Oh. Pinapadera niya, ang taas ng pagkakapader oh. Tapos pinaikutan niya na ng hollow block itong uh, harap. fifty-four, wala. Wala pa siya dyan, pero pinaayos na nila yung bahay nila. Kung fifty-four to, ito kaya yung fifty-three. So, wala na. Halos naikot na natin itong uh, Savannah. Ang kabila na yan kasi dyan, dyan sa may sasakyan na yan kung nakikita ninyo. Ayan po ay Christoph na kung tawagin. Halos parehas lang yung uh, pintura ninyo ng Savannah Homes. Okay, so yun. Ah, uh, kinalulungkot ko, Ma'am uh, Rovelyn at uh, kay Sir Errol. So hindi pa ho natin makita yung Block fifty-three. Wala pa ho sigurong uh, ginagawa para sa Block fifty-three. Kasi ito ay fifty-four. fifty-four po ito. Ayun naman po doon ay fifty-four pa rin sa dulo, tapos fifty-five sa kabila. So kung ito po ay fifty-four, ito sa kabila ay forty-nine. Ewan ko, baka ito yung fifty-three or yung nasa kabila na yun, yun yung fifty-three. Ba- baka po ganun. <laughs> Hindi natin <laughs> alam. Doon kasi sa bandang unahan, ah, uh, matataas yung block and lot eh.
Kaya ito lang yung ah, naiisip ko. At yun na nga rin, ah, isa pa, ginagawa nila yung bahay kapag ka meron ng pamilya o beneficiary na i-relocate dun sa possible na maging bahay nila. So ayan oh, katulad ito, gaw- ginawa na to, di ba? Itong tatlo na apat. Yung apat na yan, ginawa nila yan oh. Pero yung kabila, hindi pa, nakita nyo? Hindi pa nila ginawa. So katulad dito, hindi pa rin nila ginawa yan. So kung yun doon sa kabila ay fifty-four, fifty-five, malamang ito yung fifty-three. Sa akin lang ano ho yun. <laughs> Conclusion, estimate ko lang sa pagnanambering kasi di nga ho natin nakita yung Block fifty-five. So shout out kay ah, Sir Aldri at kay Ma'am uh, Ruvelin, kay Sir Errol, kay Jessica Delmon. So nakita lang natin ay ah, yung Block forty-one, Lot fourteen. Yung iba, yung Lot seven, although may forty-two, hindi pa ho natin nakikita. So ito fifty oh, ayan oh, fifty rin to. Ay, nako. So may mga residente na rito. So aywan ko, one month ago ata tayo nag-update dito, pero ayun, may mga na-relocate na rito. And dyan oh. So may mga, may mga residente na. May mga na-relocate na. Oh, subukan nating pumasyal dito. Kaso may music, ayan oh, sixty-three ito. Kung sixty-three ito, ito yung sixty-two. Wala. Hindi na natin makita. Wala, hindi pa natin makikita. Okay, so yun lang. Ah, maraming pong salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel. At ah, maraming salamat din po sa mga nanonood at sa mga nagsasubscribe sa ating YouTube channel. At ah, shout out kay ka, shout out kay Ma'am ah, Erlinda Ramirez o Ramiri. Shout out kay ah, Ma'am Juanita Heruela. At shout out kay Sir Alfredo Trimpi. Trimpi ba? So yun, shout out to sa inyo. Maraming pong salamat sa suporta po ninyo at sa walang sawang ah, panunod sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyo. Shout out sa Team Ruel Lipat, yung ah, charity vlogger kung saan uh, member din po tayo sa mga charity works ho natin. Okay, go na po tayo. Maraming pong salamat po sa inyo. Thank you po.